Mama na Nakikipagsulatan kay Anselmo.
Oo, sabi ko nga, sayang.
Alam mo ba, lalong naging malupit ang mama.
Buti mga baby pa kami nun.
Cadillac ba yan?
Inaayos ko na ang mga papeles mo para doon ka muna sa Amerika.
Ako!
Pero itatago muna kita dahil alam na ni Anselmo kung nasaan ang mansyon natin. Nakuha niyo pa talaga magsulatan, ha? Ha? Tingnan ko ngayon kung makapagsulatan pa kayo.
Ay! Sopas!
Grabe siya.
Boses na niya ba si Baste?
Sige. Gumawa ka pa ng liham kay Anselmo. Yan ang napapala mo dahil matigas ang ulo mo.
Makinilya gamitin mo iyan.
At kung hindi ka susunod sa akin, pati pamilya ni Anselmo, ipapalipol ko.
Ay!
Mama, wag naman po kayong ganun.
Huwag mo akong subukan, Nidora. Huwag mo akong subukan. Dahil wala kang mapapala sa lalaking yon. Beyonce.
Yes, senyora.
Dito ka na muna sa bahay nila Beyonce. Walang makakapag-isip na dito ka na nakatira. Hindi ka na masusundan dito ni Anselmo.
Mama, anong gagawin ko dito?
Anak, makinig ka lamang sa akin. Magiging masaya ka. <laughs>
Mama, sa piling mo lang po ako ni Anselmo magiging maligaya. Payagan niyo na po kasi kami.
Lapastangan!
Yukit?
Hindi mo na binigyan ng kahihiyan ng pamilya natin!
Mama, itakwil mo na lang ako. Hindi ko kailangan ng yaman niyo, Mama.
Oh.
Iniibig ko si Anselmo, Mama. Tanggalin niyo na to.
Nagpapatawa ka ba? Hindi kita itatakwel. Bakit? Para magkasama kayo ni Anselmo? Ayokong malahian tayo ng isang hampas lupa!
Mama, aanhin ko ang yaman. Kung habang buhay ako magdudusa sa feeling ng hindi ko naman mahal, Mama. Ano? Tanggalin niyo na to!
Ang tunay na yaman ay kung paano magmahal ang isang tao, Mama. Tandaan mo yan. Ang tunay na pagmamahal. Yun ang totoong yaman, Mama. Nasa puso natin yun, Mama. Ganyan ka na ba katigas, Mama? Alisin mo na to!
Dapat magaling ka na sa mga hugot lines, ha? Anong alam mo sa pag-ibig, Aber?
45 yan, ha?
May gatas pang mga labi mo.
Beyonce, tulungan mo ko. Alisin niyo na to sa akin.
Oh, gingging. Naiiyak na.
Bata pa lang ako, mahilig na ako sa mga hugot lines. Sensitive ako sa mga nangyayari sa paligid.
Ang sama-sama naman ng mama. Sobra siya. Oo.
Grabe siya, no?
Oo.
Bigat ng kamay ng mama nyo, parang lalaki.
Oo nga. Pati pag tumawa, para siyang devil, ano. Natatakot ako, ate. Oh. Huwag kang umalis sa tabi ko, ate.
Huwag kang matakot.
Ate, maligo ka naman minsan.
Beyonce!
Yes, senyora.
Ikaw na muna ang bahala kay Nidora. Diyan muna siya sa mga kamag-anak mong patay gutom.
Yes, senyora.
Itago niyong mabuti.
Yes, yes, senyora. I will take good in charge of Nidora. I promise. She will not escape out for sure.
<laughs> Mabuti naman, mapagkakatiwalaan ka talaga, Beyonce.
Of course, of course, of course, senyora.
At ikaw,
Mama, nasasaktan ako.
huwag mo kong susubukan, ha? Sa oras na malaman ko nakikipagkita ka pa rin kay Anselmo,
Ay, Mama,
magugunaw ang mundo mo at dudurugin ko kayong dalawa!
Mama, nasasaktan ako!
Hindi ka na masusundan ni Anselmo dito. <laughs> Halika na!
Mama! Iwan mo ko.
Bilis!
Mama!
Bye, senyora!
Mama!
Bye, senyora!
Mama!
Nakakatakot. Kawawa ka naman, ate.
Malaki-laki pa yung butas sa ilong. Oh.
Lalo pinalaki, oh.
You are the one, only you, neath the moon or under the sun.
May sakit na, nagja-adjust pa.
Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are, I think of you day and night.
Kuha niya pang mag-jazz.
Do I want to be with you as the years come and go? Only forever, if you care to know. Would I grant all your wishes and be proud of the task? Only forever.
You're in love, you're in love, you're too shy to confess. You're in love, you're in love, you must try to confess.
Oh.
Nidora.
Ano na?
Nidora. I have a surprise. I have a surprise. I have here another letter.
Galing kay Anselmo?
From Anselmo, yes. But before you read, I will remove the raisins.
Salamat.
What?
Wait, you excited?
Sobra. Salamat, Beyonce, ah.
Of course, all the way support.
Salamat.
All the way support.
Your mom is gone, so you can read now. You can read now.
Salamat.
I'm so excited.
Parang kutuhin si Beyonce, no? Ang laki ng buhok.
Really happy for you.
May kulay na pala ang kuko nung araw.
Oh, what's in the letter?
Para sa aking bituin Nidora, sa aking pag-iisa, minsay nais kong sumuko. Ngunit alam ng aking puso na magkikita pa tayong dalawa. Yan ang nagbibigay lakas sa akin, sa aking pagtulog. Ikaw ang aking panaginip. Mukha mo ang nakikita ko sa tuwing kukurap ang aking mga mata.
Eh, ang daming kurap niyan.
Alagaan mo ang iyong sarili dahil sabik na sabik na akong masilayan ang iyong mga ngiti, Nidora. Huwag kang malulungkot sa aking balita. Ako'y nasa ospital muli upang malaman ang aking kaligayahan. Matagal na itong karamdaman ko pero huwag kang mag-alala. Lumalakas ako dahil sa pag-ibig natin. Hanggang sa muli, ang iyong irog, Anselmo.
I feel you.
What? Bagay sila. Isa, kurap ng kurap ng mata. Ito, ilong ang kumukurap.
Beyonce.
Oh.